Hello mga antenes. Uh, ito yung kusina namin. Kakagising ko lang. Tapos, yan, nilabas ko na yung ano, yung karne, yung gulay kasi lulutuin ko mamaya. Kasi kailangan ko ng sabaw kasi para maganda siya sa may ubo at sipon, diba? Kaya ito, maraming ano, mga machine na dekurente. Nako, sagabal sa kusina, ang daming nakalagay. Yan, ito yung munting uh, kusina namin. At dito naman, ito yung ano namin, oh, yung sala namin, oh. Ang gulo-gulo talaga, nako. Ito, may isang batang, ang sarap ng buhay niya, oh. Sarap maging bata. Maggagawa lang siya ng gulo-gulo dyan, oh, di ba? Pagod na yung antines niyo, mag, magligpit, pero okay, okay lang kasi pumapasok ka naman sa pamilya eh. Yon ang sinasabi na minyo pa more. Yan, ang gulo-gulo ng bahay talaga. Kasi kahit maglinis ako, after ten minutes, wala na, gulo pa rin. Yan, yan yung stock room namin. <laughs> Ang gulo, sobra daming gamit.
Marit!
Diyan kasi ako nag, ako nagsasampay ng mga habol ba. Ayan, yan, nandun si Marit. May hinahanap siya. Gusto niya kasing magdala ng ano, bike. Kasi punta kami ng ano, grocery store. Kaya gusto niyang magsakay muna ng magdala ng bike. Yan, pinalabas ko na siya. Ang kulit talaga tong batang to. Yan, may ito, yan, yan yung entrance namin sa tinitirhan namin. Hindi yun. Yan, ilalak natin baka nanakawin yung mga kayamanan natin. Ito yung ano, nirentahan naming bahay, di ba?
Ja.
Kasi wala pa naman kaming sariling bahay. Yan, dito kami dadaan papuntang grocery store. Ang lapit-lapit lang naman, mga, siguro mga five minutes lang walk. Yan, dito kami dadaan sa baba. Yan, di ba? Tingnan mo yung mga kahoy or bulaklak naging brown na kasi. Winter na dito, malamig. Kaya lahat ng mga ano, kahoy, nagiging brown. Nagiging brown yan. Ito, dito kami dadaan. Ang kulit ni Marit, nandito kasi sa tabi ko. Tumatawa. Diyos ko to si Marit, ang kulit ay panira sa ano. Doon ka kumakain. Ispisa there, Marit. Yan. Dito kami dadaan. Dyan, dyan, dyan. At saka, Ang lapit-lapit lang talaga sa grocery namin. Kaya hindi rin mahirap pag ano, pag naggrocery ako kung mag-isa lang ako kasi yung asawa ko hindi naman siya laging araw-araw dito dito nag-work. fourteen days nag-work siya sa North. Kaya kami lang ni Marit mag-isa pag fourteen days din. Yan, dyan. Yan. Dito. Yan, baba.
Ay!
Yan, tingnan mo. Ang, ang tahimik talaga ng paligid dito kasi yung mga tao, hindi sila mahilig lumalabas. Hindi kagaya sa Pinas na ay, maaga pa, nandun na, nag, nag ano na, nag, umuupo na sa, nagtapok na ba? Yan. Pero dito, iba dito kasi hindi nga namin kilala yung mga kapitbahay namin dito. May kanya-kanyang buhay eh. Yan, itong bahay na to, yan yung brown, dyan kami nakatira dati. Pero umalis kami kasi kailangan na nila eh. Ayusin siguro. At dyan. At itong ano, itong sa gilid ng factory, nakapag-work din ako dyan. Pero mga dalawang buwan lang ata. Yan. Sa unahan yan, yun na yung grocery store. Mga one minute walk to. Ay, one, isang minuto lang. Nandun na yung grocery.
Hold on, mama.
Kaya dito, pagpansensyahan niyo yung video ko kasi medyo si Marit kasi yung bamsa, yung teddy bear niya, iniwanan niya, tapos, Diyos ko, tapos may parating na sasakyan, Diyos ko, kaya nagkaganito yung video ko.
Mari! Uy! Hinta, hinta!
Yan. Yan, yan. Tingnan mo. Naging ano na. Oh. Pasensya na, guys. Pero, ito, nandito na kami sa Rema. Yan, ito yung grocery store. Yan. Dito kami namimili ni Marit. Kasi, kailangan ko, bumili ako ng gamot sa ubo kasi hindi ko na kaya.